Case closed nang maituturing ang naganap na palitan ng mga putok na nag-ugat sa paninita ng isang pulis sa isang sibilyan sa palengke sa bayan ng Parang, Maguindanao del Norte. Ayon kay Parang M P S Chief Police Major Christopher Cabugwang, napatay ni Police Captain Roland Moralde ang sinita nitong sibilyan na si Muidin Untal, residente ng Barangay Poblacion dos ng naturang bayan. Nakita umano kasi ni Moralde na may sukbit na baril sa bewang ni Untal kaya kanya itong sinita at nabaril. Nang tamaan ni Moralde si Untal, nagkabulan pa at napatungo ang biktima sa lugar kung saan naroon ang kamag-anak ng suspek dahilan upang pagbabarilin siya. Ikinalulungkot lamang ni Kabugwang dahil kabilang sa mga person of interest ay nasa hanay pa ng P N P nang maganap ang insidente. Nasa limang individual ang sangkot sa pagpatay sa police captain. Naisugod pa sa ospital ang suspek na si Untal at ang biktima, ngunit idineklarang dead on arrival na ng attending physician. Panawagan ng opisyal sa kapwa nito mga pulis na laging makipagkoordinasyon upang masigurong ligtas at walang malalagasan ng buhay sa mga alagad ng batas. Kasama mo sa D X M Y ninety point nine R M N Cotabato, Radyoman Ebrahim Abang, Tatak R M N.